Yun nga, kakain na tayo at mag-uulam tayo ng pato. Yan. Tadam! Patuklap! Hello, good morning mga ka-jive! Welcome back sa ating channel at tayo ngayon magda-drive ngayon, no? Papunta tayo ng Pacifico Marcos. At ito yung first time na magsusulo tayo mag-drive dahil wala yung aking mentor, yung aking kasama. Shout out kay John B. Ayan, at may nilakad siyang importante mga ka-jive, kaya tayo yung maghahatid at magbibiyahe doon sa pupuntahan natin. So yun lang mga ka-jive, abangan nyo yung aking adventure ngayon. So let's go! Traffic. Yun mga ka-jive, at nandito tayo sa pasok ng Pacifico Marcos at traffic nga dahil makitid lang yung tulay dito. Hintayin nating maklear. Yun mga ka-jive, bumili lang tayo ng ating makakain. Yan, no? Para hindi na tayo baba ng baba. At para makapag-almusal din tayo. Ayan, so let's go. At magkakarga na tayo ng mga mix na bato at saka buhangin. Yun nga mga ka-jive, nandito na tayo sa kargahan, ano? Ayan. Dito tayo nagpapakarga. Malapit ito sa dam, no? So maluwag ito. At nakita ko nga na yung quarry na to is kailangan talaga siyang i-quarry dahil pag hindi naman nila ito kukunin, eh aapaw yung tubig mga ka-jive. Kaya kailangan lang talaga nilang kunin yung mga inanod ng tubig dito. Kaya nga, at hintayin natin mapuno tayo mga ka-jive. At yun nga mga ka-jive, habang kinakargahan tayo is nagmimerienda na tayo. So ayos na, nakapagmerienda na tayo. At ready na tayo magtrabaho, no? Or nagtatrabaho na tayo. <laughs> Ayan nga, at kulang yung ikakarga ng loader, kaya gumagawa ulit siya. Ini-screen niya yung mga graba at saka yung mga buhangin para may maikarga sa atin mga ka-jive. Yan, so ito yung trabaho natin hanggang maghapon. And then di-deliver natin doon sa may site yung mga gumagawa ng Irrigation canal. Ito maliit lang na irrigation yun pero malaking tulong sa mga magsasaka. Ayan, kinakargahan tayo mga ka-jive. Yun mga ka-jive, nakakarga na tayo, nakadeliver na tayo ng isa. So isa pa tayo, dito tayo nagde-deliver mga ka-jive at umaatras tayo ng sobrang layo, mga almost isang <laughs> kilometro yung layo ng inaatrasan natin. At kung titignan ninyo mga ka-jive, sobrang kitid ng kalsada dito. Ayan o, irrigation dito sa kabila, bangin naman dyan sa kabila. Pero okay lang dahil dahan-dahan lang naman tayo. Hindi naman tayo inaapura mga ka-jive. Ayan, at tuloy-tuloy pa rin yung biyahe natin na kuha ng mix, no? Ayan. At siguro maya-maya ay nandito din yung kasama natin na isang transit mixer. Ayan, so let's go. Yun mga ka-jive, at kakain na tayo. <laughs> Alas 12 na mga ka-jive at kakain na nga tayo. Ayan. At ay. Whew. Mahirap din pala to pag nag-iisa ka mga ka-jive. Pero okay lang. Ayos lang naman. No. Kaya lang medyo boring dahil walang kausap. Ganun. Pero ganito talaga yung trabaho dito. Walang helper. Ikaw lang mag-isa. At yun nga, kakain na tayo at mag-uulam tayo ng pato. Yan. Tadam! Patuklap! Patuklap!
Patuklap!
<laughs> Yun yung ulam <laughs> natin ngayon. Ayan, at kain muna tayo mga ka-jive. Dahil alas 12 na. At lunchtime na. So, yun yung mga nagtatrabaho dito is doon, kumakain na sila, nakakain na sila. Tayo na lang hindi. Ayan, kain muna tayo mga ka-jive.
Yun mga ka-jive, nandito na tayo sa Skoda Marcos. Pinalipat tayo dito dahil wala naman tayong madaanan doon dahil nandun yung transit mixer. So dito muna tayo at magbabackfill daw tayo dito. Kaya lang wala pa yung ano yung wala, boss? Baterya. Wala pang baterya yung loader natin. Siguro palitan na lang natin ng double A <laughs> para umandar. Yun mga ka-jive, hintayin lang natin yung baterya ng loader and then magkakarga tayo ng backfill. Yun mga ka-jive, dito na tayo sa Manalpak, sa may Solsona. At hintayin na lang natin yung mga kasama natin mga ka-jive, tapos uwi na tayo. Sana maaga din tayo makauwi ngayon. Kagabi, gabi na tayo. Kaya sana medyo maaga-aga tayo ngayon makakauwi. Yan mga ka-jive, at hintayin ko lang sila saglit, then uwi na tayo. Yun mga ka-jive, nandito na tayo sa bahay. At pagod tayo. Yan, so hanggang sa muli mga ka-jive. Bye-bye!